Para sa mga nagbabalak dyan guys at gusto sumubok sa pagbabarko, ito yung mga ginawa ni first timer for today's video. Sana makatulong sa inyo to guys at makakuha kayo ng mga teknik at tinanong ko na rin kung magkano yung sahod ng isang first timer. Let's go!
Guys, ito si first timer. First time niya talaga mag-abroad tsaka magbarko. Kaya interviewin na natin siya.
Ah,
First timer, saan ka nag-aral?
ah, nag-aral ako sa I C T Colleges sa Taytay. And, ah, ah, nagtapos ako ng ano, ng B S H R M four years college.
Anong pinag-aralan mo naman? For...
So ayun na nga guys, pagkatapos mag-aral ni first timer, nagtrabaho kagad siya dito sa Pinas para makakuha ng mga experience.
Pagka-graduate ko, nag-work na ako kagad sa mga Japanese restaurants, tapos so on, and palipat-lipat na ako ng restaurant. So,
Pero puro Pilipinas lang yan.
Pilipinas yun lang talaga. For seven years nagtrabaho ko sa Pinas lang.
Tanungin naman natin yung isang first timer kung anong ginawa niyang mga paraan paano siya nakapasok dito sa barko.
Paano ka nakapasok sa barko? Yun na lang. Paano ka nakapasok sa barko?
Ayan. Ang twist kasi noon, may kasamahan din ako na nagpo-food panda noon na nagbabarko din. So, siya yung nag-aya sa akin na mag, magsampa muna ng barko, subukan ko daw kasi may experience naman ako, bakit hindi nga naman.
Okay. Oh.
So, ayun, na-convince din ako hanggang sa nag-apply din ako ng iba't ibang cruise line, iba't ibang company. Sa, sa lahat kasi guys, pag first timer ka, um, lahat kasi ng cruise line, ang hinahanap may experience.
Ah, may experience.
So, may experience na sa mga barko. So, ako, wala talaga akong experience kahit isa.
Oh.
Pero ang ginawa ko kasi guys, ah, habang nag-a-apply ako, kinapalan ko na yung mukha ko. Ang
Kahit ako guys, makapal din yung mukha ko, nakikipagdiskusyon pa nga ako sa gwardiya pag ayaw kong papasukin. Sheesh!
ginawa ko, um, kinuha ko muna lahat nung ano yung mga basic requirements nila. Like B T, mga S D S D, lahat ng trainings nila na kailangan mo muna.
Sa madaling salita guys, dahil wala siyang experience sa pagiging seaman, kaya kumuha muna siya ng mga training para sa pagbabarko.
Ako nun.
Talagang gumastos ka na rin.
Oo, gumagastos na ako. Talagang lakasan na ng loob, guys.
Oo, kumbaga parang ano na rin talaga.
So, yun, yun yung payo ko guys, sa mga gusto rin na mag-abroad na tulad nito, ng mga first timer. Kailangan may bala kayo kaagad bago sumalang. 'Di ba sabi nga nila, 'di ba, mahirap sumugod sa gera na walang bala.
Kahit sabihin nilang walang experience, eh, meron ka namang papeles.
Mm-hmm. May kompleto na ako.
Oo.
Eto guys, para sa mga first timer, kaya tinanong ko na rin si first timer kung paano siya nakapag-apply dito sa mga barko.
Pero bigyan mo nga sila ng tip, pa, saan mo nakukuha yung mga company para ano, kunyari, paano ka nakakapag, paano mo na-applyan tong company na to, paano mo nalalaman na dito ka dapat mag-apply?
Yung, um, sa Facebook lang, may, alam niyo yung page niya, yung parang,
Sa madaling salita guys, high-tech na talaga yung panahon ngayon, through online na rin siya nakahanap ng trabaho dito sa barko.
ah, apply lang talaga guys, kahit wala akong kakilala, as in wala, nag-apply ako kahit saan company, kahit saan, iba't ibang company, talagang kinapalan ko yung mukha ko kasi wala rin namang mangyayari sa akin eh. Pagka hindi ko kinapal yung mukha ko, eh, apply
Magkano ba yung sahod ng isang first timer dito sa barko natin?
lang. Nasa one six thirty.
Kayo nang bahalang mag-convert dun guys kung gaano kalaki, mataas pa naman yung palitan ng dollar ngayon. Oh shit!
Ayan, ayan.
Na to, ayan, ayan.